Yo, what's up guys? I'm back my YouTube channel, Joseph Mix Vlog. And nandito tayo ngayon dahil malapit na yung ano, Independence. Kaya ang daming mga kagamitan dito sa ating mga armed forces o sa ating mga kapulisan nandito. Air Force, o Coast Guard nandito. At bago yan guys, panoorin nyo muna yung aking intro guys. Bye bye! Ayan nga pala yung ano, mga armored ng ano, ating mga pangmalakasang ano, pandigma, armored ng Philippine Army. Ayan. Ayan siya. Dito tayo sa harapan banda para makikita nyo yung ano guys, makikita nyo yung ating napakagandang pangmalakasang pandigma. Ayan. Ayan, nakabalot yung ano, barrel ng kanyon natin. Ayan. At doon yung mga boat nila guys, Philippine Police. Ayan, Philippine Police. Dahil maulan ngayon ang panahon guys. Medyo ano, dahil kanina maraming tao kanina, ayan. Pauwi na yung ibang ano, Philippine Army natin. Ayan, so, ito yung rubber boat kung tawagin ito. Speedboat, speedboat. Ito guys yung ano, speedboat din ng ano, Philippine National Police. Ayan. Ang dami mga umaakyat na mga pagpipicture guys. Ayan. Dami. Bureau of Fire, mayroon din Bureau of Fire. Ayan, pauwi na sila. Mag-ingat po tayo, kayo mga ating mga magkikisig na Armed Forces of the Philippines, Philippine Military. Ingat-ingat po tayo lahat. Ingat kayo sa inyong biyahe, mga sir. Ayan, pauwi na sila si sir. Marami. Maulan na ano, kaya magpayong na tayo kasi maulan.
Maulan. Ayan, pauwi na sila. Ayan. Ayan pa yung isang sasakyan ng Philippine Army. Ang dami. Nililigpit na nila yung mga kagamitan nila. Baba po. May sasakay siguro. Kasi nagpa-park. Pwede din tayo pumasok pala dito. Pasok tayo. Eh, mga sasakyan nila, Armed Forces of the Philippines. Eh, mga gamit nila. Guys. Eh, iuwi na nila. Mayroong Yamaha na ano, motorboat. Gamit ng Philippine Coast Guard. Philippine Coast Guard, eh. Logo nila. Eh, kung napakagandang ano, hammer ng ano, mga pulisya, sa mga Philippine Police. Napakaganda ng hammer nila. Guys. Bureau of Fire. Ayan, nagliligpitan na sila. Bukas naman uli. Eh, ito naman yung sasakyan ng PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency. Ito, sa army din. Sa army din to guys. Uwi na.
Gina, Gina, photo.
Ayan. Philippine Navy. Ayan, nagliligpitan na mga Philippine Navy. Ay, ano na. Ay, pauwi na. Dahil maulan na. Ayan, pauwi na. Mag-iingat po kayo mga sir. Philippine Army. Ingat po kayo. Marines. Ingat po tayo. Ingat po kayong lahat.
Ayan, guys. Ayan. Dito na magtatapos yung ating pag-vlog. Ayan. Don't forget like, share, and subscribe. And don't forget hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko na video. Okay, bye-bye. Bye-bye, guys.